Conflict ng China at Taiwan, pagsisimula ba ng labanan? Maaari bang maging simula ng mas malaki pang laban ang pinakahuling larong digma ng China malapit sa Taiwan? Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, pinalibutan ng militar ng China ang Taiwan ng mga barko at eroplano, ipinapakita na maaari nilang mabilis na i-block ang isla, nagbabanta sa ekonomiya at kaligtasan nito. Sinabi ni Tom Shugart, isang dating opisyal ng U S Navy, na handa ang puwersa ng China para sa mga ganitong kilos. Binalaan din ng U S Department of Defense ang poten. Nakita ni Adm Samuel Paparo ang mga pagsasanay na ito at iniisip niyang mukha itong pagsasanay para sa tunay na aksyon militar. Ngunit ano ang gagawin ng U S kung talagang subukan ng China ang isang blockade? Hindi ito malinaw. Ang Joint Sword Drill ng China noong Mayo ay nagpakita na handa silang maglunsad ng joint combat, nangangahulugang mas malaking pressure militar sa paligid ng Taiwan. Tinatawag ito ng mga eksperto na isang boiling frog na stratehiya. Ang patuloy na agresyon ng China ay maaaring gawing hindi kapansin-pansin ang biglaang blockade. Sinasabi ng mga think tanks na mahina ang Taiwan hindi lamang sa pananakop kundi pati na rin sa ekonomiya at pressure militar. Isang ulat mula sa American Enterprise Institute at sa Institute for the Study of War ang nagsasabing maaaring masyadong nakatuon ang U S. Paano tutugon ang mundo sa lumalaking agresyon ng China? Kaya bang kayanin ng Taiwan ang tumitinding presyon? Ito ba ay simula lamang ng mas malaking labanan? Magagawa bang tulungan ng U S ang Taiwan sa tamang oras? Magiging sanhi ba ito ng isang ganap na digmaan? Mapapanatili ba natin ang kapayapaan sa banta ng digmaan? Habang tumataas ang tensyon, tila hindi sigurado ang posibilidad na mapanatili ang kapayapaan. Mangyaring samahan kami sa pagdarasal para sa kapayapaan sa buong mundo at para sa mga lider na makahanap ng mapayapang solusyon. Ang aming sama-samang pag-asa ay manaig ang diplomasya at karunungan upang matiyak ang katatagan at kaligtasan para sa lahat.